Tutuwa nga ako dun eh.
Lalagyan na lang na ano yan.
Nababagay dun sa...
Hindi ko baka na makahila.
Tapos lalagay natin, lalagay natin sa YouTube.
Ha?
Di ba?
Tapos, pag nagbukas sila,
Birthday ko yan, birthday ko.
tapos pag nagbukas si ano, hindi ako marunong mag-ano,
Bukas si Bon. Hindi, pwede, ilalagay natin, pwede naman buksan yung labon yun eh.
Mm.
Hindi.
Sumasayaw ba yung mga Sumasayaw ba yung booking?
Mag-ano rin daw sila eh. Mag-ano si John na mag, ano, mag-put up ng dalawang
Ano ko na lang ng ano, paper clip na ano.
Mm. Oo nga, kasi daw gusto rin nila eh.
Sabi ko pagka talaga mag-ano ka sa computer, okay lang. Eh ako ay mag-isa lang ako dun.
Buti nga natututo ka na eh.
Ito ko, picture, picture. Ay di, o sige.
Sige, YouTube mo yan. Doon na lang manonood. Hindi, pwede ang mga dahil si Ate Lolo, ma-access niya. Si Bones, ma-access din niya.
Oo. Ay, di ba yung ano, yung, yung ano ni Papa Bon noon, yung forty days, nakalagay sa YouTube, dun lang tinignan ni Kuya Bon.
Oo. Sila pa, si Bong nga nagpadala pa sa amin eh.
Binigay.
Ay, sila naglagay sa YouTube.
Hindi siya. Tapos sila naman pinadala sa amin.
Sige.
Oo, kasi hindi ko alam kung paano mag-bukas eh.
<laughs>
Init eh.
Kasi siya makikita ni Bones.
Ano kaya mainit?
Ano ni Ate Lolo?
Magugulat pa si Kuya Bon, kasama kami. <laughs>
Alam ko pupunta kayo?
Hello, bye.
Alam mo pupunta kayo?
Birthday ni Chico, sama-sama kami, nagkita-kita kami.
Kayo tatlo lang.
Eh, oo, hindi alam mo.
Alam niya, alam alam niya kayo tatlo lang.
Sa Taiwan nga namin gustong pumunta, Taiwan.
Kami, dapat kami ni Becky Taiwan. Sila lang dalawa, Taiwan.
Taiwan. Oo.
Dahil nandun yung kaibigan ko.
Wala naman makikita doon, ano?
Kaya lang, hindi niya alam kung saan pupunta yung
Kita niya.
Ah.
kaibigan ko. Kung saan ang pasyalan
Mm.
Huwag na lang ako sa Boracay.
doon.
Eh, buti pa sa Hong Kong.
Ano, mabuburo tayo dito.
Hindi kayo, kala ko doon
Ako
Hong Kong. Siya nga, pagawa na ng passport eh.
Wala naman kaming balak mag-shopping.
<laughs>
Ano gagawin namin sa shopping?
Mag-iikot.
Titingin ka lang ng mga building.
Kaya,
Ah, kaya dito na lang.
Building lang ba doon?
kaya pumunta na lang kami sa Lucban.
Hindi shopping. Kung gusto mo mag-shopping sa Hong Kong.
Kaya ang ginawa niya.
Dapat eh, dito rin mga mabibili.
Ano
Oo, oh, ganun din. Diyan sa Divisoria lang, dami.
Ay, hindi lang.
<laughs>
Punta ka na lang ng Victoria, kaysa pumunta ka
Sabi ni Eden daw, baka pumahal ka pa doon. Kala mo mura.
Yun lang, makikita Kaya ang ginawa namin, sa Lucban kami
Kita mo yung mga high-rise building.
Nagpunta kayo.
pumunta.
Maganda sa Lucban.
Ano ba yung parang ano?
Station.
Station of the Cross.
Parang ano, sa Divine Grace. Sa Bulacan, ano, yung Divine Grace. Yung gro, saka yung grotto.
Ay, mas maganda yun.
Yung maganda po sa Lucban.
Dito pa nga eh, oh. Andito pa, yung kinain.
Marami nga namang ano, kaya yung safe kasi maraming gulo.
Mm.
Sa Amerikano to, kung takbuhan nga naman mahuli no.
Alam mo, tinanggal ko yung ano kasi nahirapan ako kako kumain eh. Tinanggal ko yung retainer. Yung ngipin ko sa baba. Ito na. Nakakaasar naman. Tapos, oo.
Pala sa gabi dito, no?
Talagang,
Puro black. Formal dito, puro black eh. Oh, formal black. Big going.
masuot mo.
Kaya yung line ko.
The Mall Plaza Restaurant Shopping Bangkok Victoria.
Puro Pilipino kapada, no?
Saan?
Ayun, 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 ayun. Pilipino, ayun, Pilipino rin. Puro Pilipino yun. Maliliit kasi ang ano eh. Kasi
Laging virgin. Ah, may server? Na video mo nga, video mo nga.
ganyan kalalaki.
Ito ah. Post.
Ano ba yan? Binibidyo niya?
Hindi pa, wala.
Namin eh.
Maya maya na, kakakain lang namin.
Sabi niya kayo yung ano mo, baby.
Sa ito.